Ako po ay isang P W D na aksidente po ako. Sa nakuryente po ako. Gusto kong malaman nyo na ang braso ko ay sunog, nasunog sa kuryente at naputol po ang isa kong daliri. At ang isa pa niya ay naputol din po yung aking paa. Iisa na po ang aking paa, mga kapuso. At ang awa ng Diyos po ay buhay ako. Po ako ngayon na uh, galing po ng public market ng aming bayan sa bayan ng Bansud, Oriental Mindoro. Ngayon po mga kapuso ay may yung nag-sponsor po sa akin na halaga ay eto na po at pinamili na po namin. Pinamili ko na po. Na hindi ko lang po na video niyo kung paano ako namili, pero ito na po yung napamili kasi hindi naman po ako makababa sa sasakyan at yung tanging asawa ko lang po ang na siya namili, tapos para lang po makita ito. Yung ito po mga kapuso, ipapakita ko po sa inyo. Ito po mga kapuso, ito na po yung sponsor sa akin ng nagbigay po sa akin. Ito na po yan mga kapuso. Ito. Ito po mga kapuso ay hindi ko po malalaman na may nag-sponsor po sa akin kung hindi po sa pamamagitan ni Ate Ghillaine Cortez. Siya po yung nag tumawag sa akin para malaman ko po na may nag-sponsor po sa akin. Yan.
Ito po mga kapuso. Ito po ay inano ko po na dinagdag ko po na paninda yung binigay po ni ng aking sponsor. Kaya po, uh, mabanggit ko po, ang aking sponsor po ay sina Mami Guaps at si Angel T V at saka si Johnny Poha. Sila po yung aking mga sponsor. Maraming maraming salamat po sa inyo sa nag-sponsor po sa akin. Ito na po at magagamit ko na po. Ito po mga kapuso. Ako ay nagpapasalamat sa nagbigay po sa akin. Ayan. Ayan. Ito po mga kapuso. At hindi lang po yan. Ito pa po, meron pa po dito. Ito pa po. Yan po ay, yan po yung ititinda namin sa maliit kong negosyo. Yan nga po pala mga kapuso, ito po yung aking cart na pinagawa para po makapaghanap buhay ako. Kahit ganitong aking may kapansanan ako, ay nakakapaghanap buhay pa rin po ako. Yan po. Yan ko po ilalagay ito. Yung mga binigay niyo po. Maraming maraming salamat po sa sponsor ko. At siya nga po pala, ito po ay mapapanood nyo kay sa YouTube channel ni A J KUSINET CHANNEL. Sa kanya, sa kanya nyo po ito mapapanood. Nga po pala mga kapuso ay ipopost ko din po sa aking Facebook page na dito po kay Kapuso Vlog. Ipopost ko din po para makita rin po ng aking mga followers, ng aking mga viewers. Binigay po sa akin ng mga, aking mga sponsor. Ako po yung muling nagpapasalamat sa kanila, kina Mami Guaps at kay Angel T V at kay Johnny Poha. At la, isa rin po, nagpapasalamat din po ako kay Ate Ghillaine Cortez. Siya po yung namagitan para matanggap ko po ito. Maraming maraming salamat po.